Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update sa head coach ng Minnesota Timberwolves na si Chris Finch. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mananalo nga na po ulit ang Los Angeles Lakers sa Game 5 kontra sa Denver Nuggets kapag ginawa ito ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na manalo ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 4 laban sa Phoenix Suns, ay aabante na nga po sila agad sa second round ng playoffs kung saan kakalabanin nga po nila dito ang mananalo sa pagitan ng Denver Nuggets at Los Angeles Lakers. At ang maganda pa dyan mga katrops, dahil nga po maaga na lang natapos ang kanilang serye sa first round, ay magkakaroon nga po ang kanilang buong kupunan, especially ang kanilang mga players ng at least ilang linggo na pahinga bago sila sumabak muli sa kanilang susunod na serye sa second round ng West Playoffs. Ang kaso lang, kasabay nga po ng sunod-sunod nilang pagkapanalo, ay meron na naman nga pong hindi magandang nangyari ngayon sa kanilang head coach si Chris Finch matapos itong mabangga ni Mike Conley sa sideline sa huling mga minuto ng fourth quarter sa kanilang Game 5, kaya kinailangan nga po nila itong ibalik sa kanilang locker room para i-check ang kanyang kalagayan. At base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ni Shams Charania ng The Athletic, pinaniniwalaan na nga daw po ngayon na nagtamo ang head coach ng Minnesota Timberwolves ng torn patellar tendon sa kanyang tuhod. Ibig sabihin, mukhang kakailanganin nga po nitong sumailalim sa operasyon habang sila ay naghihintay ng kanilang makakalaban para sa second round ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mananalo nga daw po ulit ang Los Angeles Lakers sa Game 5 kontra sa Denver Nuggets kapag ginawa ito ng kanilang kupunan. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kahit man nga po na ipanalo ng Lakers ang kanilang Game 4 sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets, ay nagdedelikado pa rin nga po sila na malaglag ngayon sa playoffs since itinuturing rin naman nga po nila bilang do or die game ang kanilang Game 5. Ibig sabihin, kapag natalo nga po sila dito ay magtatapos na nga po ang kanilang serye at tuloy na rin naman nga po magtatapos ang kanilang kampanya ngayong season. Kaya upang maiwasan nga po nila ito ay kailangan nga po ng Los Angeles Lakers na maipanalo ang kanilang Game 5. At ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni Kendrick Perkins, maipapanalo nga daw po ulit ng Lakers ang kanilang Game 5 kung sakasakali man nga po na magkaroon ulit ng magandang laro sina D'Angelo Russell at Austin Reaves. Expected na rin naman nga po na magte-take over dito sina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang laban. Ngunit ang pinakasusi nga po ng kanilang pagkapanalo sa kanilang game ay ang pag-step up ng kanilang mga role players. Bukod rin nga po dyan ay kailangan nga po ulit na i-maintain ng Lakers ang kanilang enerhiya sa buong laro, especially sa second half, since dito nga po parating nagsisimulang humabol ang Denver Nuggets. Isa pa, Kailangan na rin naman nga pong isipin ng Lakers na maglalaro dito si Jamal Murray kahit nakalista siya bilang questionable. Sa madaling salita, hindi nga po sila pwedeng magpakampante sa kanilang Game 5 kung gusto man nga po nilang manalo at ma-extend ang kanilang series sa Game 6.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.